Ng ano sa likod.
Ayan, titingin tayo ng camel. Ayan ang camel, oh. Ayan, oh. Ang dami. Sinong gustong sumakay ng camel? Bakit ano yan? Tinali yan sila isa-isa?
Hmm.
Ay, para sunod-sunod sila.
Eh, pwede na siguro maghiwa-hiwalay.
Ah. Ayan, ang camel, oh. Para mamaya yan. May mga babae din doon, oh. May ibang kulay doon, oh. Ibang ano yun, may-ari.
Wala sila siguro. Mamaya pa siguro yan.
Hindi, kainit ba sa camel? Kawawa naman sa camel. Ang init.
Sanay sa init yan.
Sa bagay.
Walang problema sa init yan.
Walang camel, oh. Daming sasakayan mamaya. Mayroon ng mga ano, oh, babae. Ang daming camel. Kababa. Ang tagal. Camel sa Saudi. Ayan. Para mamaya yan. Ay, Ginoo. Handa yan mamaya ang camel. Kung gusto nung gustong sumakay sa camel, sasakay kayo dyan. Mamaya mahapon pa yan sila mag-start.
Ayan pa yan. Mga alas 4 yan.
Kasi mamaya yung National Day sa Saudi. Ayan siya.
Sabi siya ma?
Makamis.
Ano? Ayan. Init pa sa mga trabahante. Uy, Diyos ko. Ayan na. Tumingin lang kami sa camel para hindi maignorante. <laughs> Natagal sa Saudi na nakakita ng camel. <laughs> Dito na.
Pagpaalam kayo mamaya, lakad-lakad kayo doon.